What's up, guys? Nagtitesting ako ngayon ng bago kong intercom. Ayan siya. Ito siya, oh. Tignan natin kung malakas yung record niya. Actually, hindi ko pa alam. As I am currently recording this video. Ayan. Ang puti ko pala. Pag naka-helmet. <laughs> So, ayun. Maingay dito kasi puro jeep. Tingnan natin kung marirecord din siya. Kasi sabi dito sa packaging niya is uh, may anti-noise cancellation. Kaso lang, wala siyang box. Kaya hindi ko siya mapapakita. Let's see, let's see. Actually, wala lang. Natripan ko lang mag-video. Pwede ko rin ito i-upload sa YouTube ko. Trip-trip lang. Diba? Wala lang. Nag-deliver lang ng kaperahan, kautangan, kabayaran, at kung ano-ano pa.
Mamatay kaysa.
Yan, malapit-lapit naman na ako sa bahay. Ayun, at umaambon-ambon pa, lakas ng loob. Pero kanina, napakalakas ng ulan, grabe. Oo nga pala, open na ang Diyosa ng store. Ay, Diyosa ng store. Diyosa ng Sako store. Your online walk-in store. Yan. So, sa post ko, ten, pero ang totoo niyan, nine A M. Nalilate lang kaming magising. Ako pala. Kasi ako ang nakatoka sa pagbubukas. Ayun. Nasa bahay na ako. Ayan na, oh. Yan, pabush. Ka-Dilim signing off.